Ayan mga ka-farmers, so ito yung tataniman ko ng kalabasa. Ito yung ano, medyo marami na siyang damo kasi nga hindi natin agad nataniman. Ayan. So, green na green na siya. So, da, ito ay napaaraw na nakaraan. So, ilang beses na rin umulan kaya mabilis tumubo yung mga damo. So yung gagawin natin, mano-mano na lang tayo magbubutas para sa tataniman ko ng kalabasa. Ayan. So, papalapalahan na lang natin kung saan tayo magtatanim, yun na lang yung ating lilinisan para mas mabilis at makatanim tayo kaagad.
Yan, nakatapos na tayo ng isang linya. Medyo masukal talaga, kaya medyo mahirap magbutas. So, so huwag niyo na rin sanang kalimutan mag-follow sa aking YouTube channel o mag-subscribe. Yan. Sa Tabang Vlogs. Ito po yung farming ideas natin o mga buhay bukid. Tabang Vlogs. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta. Yan. Mag-ingat po tayo lagi kasama po ng ating buong pamilya.